Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video mga kasolo ay may gusto lang po akong i-share sa inyo na kulang po sa ating video about doon sa pinalit nating headlight dito sa ating Mirage G4 na LED, yung Novsight LED H4 yan. So gusto ko lang pong i-share sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano po mag-adjust ng headlight natin kung halimbawa mataas siya or hindi siya nakaayos ano. Halimbawa nasisila yung kasalubong nyo at hindi siya nakaayos. So papakita ko lang po sa inyo kung paano mag-adjust. Napakadali lang po ito mga kasolo kung paano siya i-adjust ano. At kayang-kaya po ninyo itong gawin kahit na po sino na gusto magpalit ng kanilang stock na headlight ano. Madali lang po mag-adjust at ituturo ko po ito sa inyo. Napakasimple lang. Ganito po siya. Yan mga kasolo, ito po yung ating headlight ano. Yan, kung makikita nyo yung pinalit natin. Dito nyo lang i-adjust oh. Yun oh, may makikita lang kayong tornilyo dyan oh. Tapos yung nandun. Yun, yung nandun. Tsaka ito. Ito, pag pinihit nyo ito, makikita nyo yung headlight nyo. Mag left or right ito. Itong nasa taas. At yung nasa baba, yung nandun, yan naman ay yung up and down. Ayan. So, makikita nyo yan. Pag pinihit nyo yan, up and down yan. Yan. Up and down yan. Tapos ito, left and right. Yan, makikita nyo yan. At syempre, ganun din sa kabila. Yan, ganun din yan dyan. Ito, left and right. Tapos yun, madilim na. Meron dyan, up and down din yan. So, madali lang i-adjust. Ayan, mga kasulo, pihitin nyo lang yan. Makikita nyo na na mag-iiba yung position ng inyong headlight. So, ganun lang kasimple mag-adjust mga kasulo. Napakasimple lang. At yun, napanood nyo naman yung, mapapanood nyo naman yung video kung paano magkabit ng headlight. Pagkasalpak nyo yan, pag hindi siya na, wala siya sa align, dito na lang sa i-align sa tornilyo na to, kaya nan meron yan. Subukan nyo lang pihitin, left and right, up and down, yan sa baba. Ganun din sa kabila. So, mas maganda yan gawin nyo sa gabi para kitang-kita nyo yung ano niya. At syempre, dapat yan, huwag nyo pagpantayin yan, dapat mas mababa dun sa left side. Ano, yan, halimbawa ito, mas mababa dapat ito.
Kasi dito yung ano eh, sasalubong dun sa kasalubong nyo. Dapat mas mababa itong left side compare doon pag nag-adjust kayo. At yan mga kasolo, ito lang, gagamitin nyo lang siya ng ganito. Ano? Gagamitin nyo lang siya ng ganyan, ipihit nyo lang na ganyan. Dali lang. So ang size nito is 8 yan. Number 8. Yan po kadali. Gamitan nyo lang ng 8 yan. So ganun lang kadali mag-adjust. 8, pihit, ganun lang. So ganun lang mga kasolo kadali mag-adjust ng ating headlight ano, pag nagpalit kayo, para hindi naman nasisilaw yung kasalubong nyo sasakyan. So pwede na magpalit ng mga LED na malalakas, basta i-adjust nyo lang po sa tama para hindi masilaw yung kasalubong nyo. So ganun lang kasimple po mag-adjust ng ating headlight ano. Sa ibang sasakyan, hindi ko alam ano, pero dito sa Mirage G4 or ewan ko lang sa hatchback kung ganun din mag-adjust ano, kung may tornilyo din na ganun. Basta itong Mirage G4 ay ganun po mag-adjust yung mga kapwa ko may Mirage G4 dyan pag nagpalit kayo. Ganun lang po kasimple mag-adjust. So pag nagpalit kayo, huwag kayo mag-alala. Kayang-kaya nyong palitan at i-adjust ang iyong headlight pag nagpalit kayo. Kaya walang problema pag kayo lang, para tipid din sa labor. Kasi mahal ang labor ngayon pag mapapalit pa kayo. Napakasimple lang naman gawin. Kaya yan. So yun lang mga kasolo ang video natin ngayon, kung paano mag-adjust ng ating headlight sa ating Mirage G4. So maraming salamat po. God bless. Stay safe po. Ciao. Peace out.